Dalawang magkaibang istorya ng mga kababayan nating O F W ang tatalakayin natin for today's video. Ang isa nga rito ay tungkol sa isa nating kababayan na saktong napasakay sa isang kababayan din nating taxi driver or Uber driver sa Saudi Arabia. Ang video ngang ito ay kuha mismo ng nasabing O F W habang nakasakay nga ito sa taxi ni kabayan. At habang nag-uusap nga ang dalawang ito ay bigla na nga lang naging malisyoso ang dating ng pakikipag-usap nitong si Manong driver kay kabayan na para bang may hindi ito magandang binabalak.
Kaya lang, hindi tayo makalabas, traffic. Ma'am, ma'am.
Bawal kasi, bawal kasi kuya eh.
Anong bawal?
Hindi pwede po yun.
Bakit? Bakit hindi pwede?
Hindi po pwede. <laughs> Pasensya na.
Bawal naman, ma'am. Mamaya, yung iba, pagka ibang lahi, po pwede.
Eh, hindi po ako pumapatol kahit sino po.
Kapwa mo Pilipino, hindi pwede.
Hindi pwede po. May asawa na po ako.
Eh, sa Pilipinas, ma'am, yun.
Kahit na ho.
Alaman din sa Saudi yun. Eh, tayo naman dalawa, narito.
Agay. Hindi kasi ako ibang babae kasi kapag nandun yung asawa sa Pinas eh.
<clears throat> Eh, ando ka naman.
Ano,
Nagtatrabaho ka naman, siyempre, ganun talaga.
nagtrabaho.
Hindi pwede yung puro na lang trabaho araw-araw.
Ay, hindi po pwede.
Kailangan, gala-gala rin tayo, gano'n.
Agay.
Kaya nagala tayo doon na service.
Marami naman po yan yan.
Ay, hindi, ma'am. Ikaw yung nandyan. Ikaw yung nandyan, tuturo ko na iba. Ma'am, number, ma'am.
Hindi po talaga pwede kuya, pasensya na.
Ma'am. Ma'am.
Mm, sorry kuya, hindi po pwede.
Hindi talaga pwede.
Hindi.
Ganito ka na ba?
twenty-six po.
Bata ka pala.
Hindi sa nilalahat natin, pero kung minsan, meron tayong ibang mga kababayang Pilipinong taxi driver na gumagawa ng ganitong bagay. Sa kaso nga nitong si Manong driver ay parang matagal na nga itong walang bembang, kaya kahit kapwa kababayan nito ay talo-talo na. At sa mga kababayan natin, kung sakaling makaka-encounter kayo ng mga ganitong klaseng pangyayari, ay iwasan na lang natin ang sumagot or makipag-engage sa pakikipag-usap sa kanila para na rin sa inyong kaligtasan. Mas makabubuti kung bababa na lang kayo para makaiwas nga kayo sa masamang binabalak ng mga ito. At kung ayaw pa rin tumigil, ay takutin nyo na agad ito at sabihin nyong tatawag kayo ng pulis. Sa isang istorya naman na binahagi ng isang domestic helper sa parehong bansa sa Saudi Arabia, ay actual nga nitong naidetalye at nai-record ang pakikipag-usap nito sa kanyang agency sa Pilipinas. Diretsahan nga rin pinangalanan ni Kabayan ang nasabing agency. At ang agency na tinutukoy nito ay ang A T C Agency sa Pilipinas. Reklamo ni Kabayan, ilang buwan na nga rin silang hindi nakakakain ng maayos sa employer nito at lagi nga ring delayed ang sahod nila.
Ang masaklap pa rito, sabi ni Kabayan, meron nga rin daw nag-uutos na videohan sila ng mga staff sa agency sa Saudi Arabia at ito nga ay para palabasin ang mga ito na nagsisinungaling at ang nasabing video ang ipapadala sa Pilipinas sa kanila mismong agency. At nang makausap na nga nitong si Kabayan, ang isa sa mga tao sa agency nito sa Pilipinas ay sa halip nga na malasakit ang matanggap ng mga ito ay sunod-sunod na malulutong na mura at paninisi ang inabot ng kawawang domestic helper. At para sa actual video kung paano pinagmumura ng taga-agency itong si Kabayan, panoorin natin ang video na to.
Yung pinabigay ko ang mga sahod yung mga animal kayo. Sabi ko, aayusin ko ang sitwasyon ninyo dyan. Kinausap ko sa sahod na solve na nga. Kakausapin ko na huwag kayong palinisin sa ibang bahay at bigyan kayo ng sapat na pagkain at pahinga. Hindi nyo ba binigyan ng pagkakataon? Ang tapang-tapang nyo magpabalik yan. Ano tingin nyo sa agency dyan at accommodation?
طلع دي
Bakasyon na ninyo?
هي لو هددتها من الأول كانت عاشت بنت الكلاب، لكن هي ما هددتهاش.
Sige nga, sabihin mo sa akin. Napaka-arte ninyo, dalawa pa kayo sa bahay, imbes nagtulungan kayo, sabay-sabay kayo nagre-reklamo.
Anong dalawa?
Ano tingin sa mga kuko?
Anong dalawa?
Ha?
Nag-iisa lang ako doon, hindi kami dalawa.
O ngayon, bakit nag-iinarte ka dyan?
Hindi ako nag-iinarte, nagsasabi ako ng totoo. Nagsabi ako na wala akong pagkain isang buwan, tinitiis ko.
Ano pinunta mo?
Ginagawa pa ako ng parang akong robot ng amo ko dito.
Ano pa yung gusto mo?
Sahod ko pag nung hindi na ako nagtrabaho, tsaka pa na binibigay yung sahod. Tapos sabi ko kailangan isip na kasi walang pagkain pamilya ko. Tapos hindi pa naman sinisend, daming dahilan.
Anong hindi? Ha? Sino agent mo?
Si Ma'am Kili, sinasabi na din namin yan kay Ma'am
يومية يومية
Ha?
Kili.
جديدة وأنا مش هسيبك أنا تنسي زي حالات والله.
Well, dinididman na niya kami.
Kasi kung hindi kayo tanga-tanga, bawat trabaho merong naka-assign. Ang welfare at legal ninyo, ako, hindi si Kelly. Ako! Bakit nyo istorbohin si Kelly na processing yan? Hindi yan siya legal, hindi siya welfare. Wala yung alam sa batas. Ako lang may alam magdemanda at magpakulong. Ganun lang yun. Sisihin nyo pa ibang tao sa problema ninyo na kayo man din ang unang dapat magtulong sa mga sarili ninyo. Walang ibang tao. Nung tinanong kayo dito kung handa kayo tiisin lahat-lahat, okay kayo ng okay. Hindi kayo makaantay na gagawan kayo ng paraan ng maayos. Kailan binigay ang sahod mo?
Ngayon lang.
Ha?
Ngayon lang.
Kasama mo si Clarice?
Hindi. Magkahiwalay kami ng bahay. Hindi kami kasama ng bahay nagtrabaho.
Sa agency ito ni Kabayan, mahiya naman kayo. Kung nagkaroon man ng pagkakamali itong si Kabayan sa naging aksyon nito ay hindi pa rin ito deserve ang makarinig ng mga mura galing sa inyo na kung ituring nyo ay parang isang alipin. Hindi man personal na pinakita ni Kabayan ang kanyang muka sa videong ito ay sana magkaroon ng aksyon ang problemang ito. Dahil malinaw dito na hindi nga lamang sa employer na dehado itong si Kabayan. Dahil pati nga ang agency nito sa Pilipinas ay malinaw na may kailangang pagbayaran. At kung nagustuhan mo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at mga balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.